Sa huling saglit ng dapit hapon, pumusyaw ang kulay kahel na liwanag sa makitid na kalsada ng Barangay Malaya. Ang makipot na poste ng ilaw sa dulo, tanging saksi sa tahimik na hirap na nangyayari gabi-gabi, ay nagsinti. Ngunit kulang iyon upang hugasan ang lungkot na nakadikit sa mata ni Jamie Vergara. Siya ang lalaking nasa litratong itong naglalaro pa lamang sa alaala. Naka-polo shirt na beige, pawisan at may lumang backpack na ang bigat ay higit pa sa laman ng mga damit. Dahil katuwang ng bag, ang sama ng loob na ilang taon nang inaaning mula sa loob ng bahay nila. Sa madilim na pasilyong nakabukas ang pinto, muli na namang sumisigaw si Minda, ang asawang dating matamis kung ngumiti, ngayoy kurtina ng disgusto. "Wala kang kwenta, Jaime!" Ang bukang bibig, sabay turo ng biyenan niyang si Aling Doray. Balingkinitan, ngunit matalim ang dila, na tila may batutang yari sa salita. Sa pagitan ng dalawang babae, nakasungaw ang batang si Nico, pito pa lang. Nakapulupot ang maliliit na kamay sa rehas ng bintanang bakal. Sa bawat "Kaya kitang palitan" ni Minda at "Lalaking walang direksyon" ni Aling Doray, gumuguho ang mundo ng bata at lalong lumulubha ang tahimik na pag-iyak ni Jaime sa loob.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saang lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy na natin ang kwento.
Tatlong taon ng ganito. Nagsimula ito nang buwagin ang assembly line ng pabrika kung saan welder si Jaime. Isang linggo bago ang Pasko, sabay-sabay silang natanggal. Wala pang isang buwan, naubos ang ipon. Nag-umpisa siyang mag-sidecar driver, magkargador, kahit anong raket. Ngunit madalas, kulang sa mesa. Tuwing magtatanong si Minda, "Ba't ganito kabarat?" Napupuying sa hiya si Jaime. Si Nico nga ang masunurin mang bata ay napipilitang magbaon ng tinapay na niluma pa ng kahapon. At si Aling Doray na nakatira sa kanila mula nang pumanaw ang biyenan ay palaging kumparang sirang plaka. Kung magaling ka talagang padre de pamilya, hindi kami mamumulubi. Kahit gayon, walang lumabas na bayolenteng pagsagot mula kay Jaime. Sanay siyang mag-ipon ng hinaing tulad ng pagtitipid sa gas. Mas pipiliin niyang magsikad ng padyak kaysa magsira ng katahimikan.
Ngunit may hangganan ang lahat. At ng gabing ito, na tila huling upos ng araw ang kasabay na nauubos niyang pag-asa, nang matalo pa siya sa simpleng argumento kung bakit kulang ang pambayad sa kuryente, tinalikuran siya ni Minda. "Bukas, magdildil ka ng asin kung gusto mo!" Sigaw nito habang pumapagaspas ang rosas na kurtina sa nasirang grills. Kaya heto si Jaime. Gumuhit ang luha sa mabalahibong pisngi. Tinapik ang balikat ni Nico bago ito makaiyak, saka tumalikod at lumakad. Hanggang sa tuluyang mabura sa dilim ng kalye, dala niya ang pitaka, dalawang kamiseta, pantalon, at isang lumang flash drive na nakasulat na oh three dash eighteen dash oh nine Prototipo. Ang flash drive na iyon, proyekto niya noong welder pa siya. Disenyo ng collapsible na telang bakuran na posibleng gamitin bilang portable fencing ng mga construction. Wala siyang perang puhunan, ngunit hawak niya ang ideya. Nakarating siya sa terminal ng bus. Haruglang ng bantay at ingay ng motor ang sumulubong. Sa bulsa, twenty pesos lang. Subalit, sa ticket booth, may poster. Libong Pag-asa Scholarship sa TESDA. Kumuha ng pagsusulit ngayon, libre ang pamasahe sa matagumpay na aplikante. Maagap ang unti-unting sindi ng pag-asa sa dibdib niya. Baka ito na. Naglista siya, kumuha ng exam kinabukasan habang nakikitulog sa bangketa, at sa gabing iyon, pinangarapan ang tulay na maiililok niya mula sa kawalan. Lumipas ang dalawang buwan, nakapasa si Jaime at nabigyan ng vocational grant sa lalawigan ng Laguna, kurso sa welding robotics at C N C programming, bagong larangan na hinahabol ng mga lalaking planta. Bumalik siya sa Maynila para ipaalam kina Minda, ngunit tumambad sa kanya ang nagsasaya niyang bangkay ng pag-aasawa. Nakasusi na ang pinto. Tinanggal na ang pangalan niya sa metro. At sabi ni Aling Doray, sumungaw sa bintana, "Huwag ka nang babalik dito, mas maayos na kami nang wala kang pakinabang." Nilunok ni Jaime ang lahat. Bitbit ang bagong pangako. Sa Laguna, inukit niya ang buong lakas sa pag-aaral. Alas sais pa lang nasa welding booth na siya. Hating gabi na kung matulog sa dorm na gawa sa lumang barracks. Doon din niya natagpuan ang guro na si Mang Edward, dating O F W na nagbukas ng karpinterya na gumagawa ng espesyal na modular frame para sa export. Napansin ng instruktor ang prototipong disenyo na dala ni Jaime sa flash drive. "May potential to sa scaffolding," sabi ng Mang Edward. Pinangaralan siyang gawing stainless, dagdagan ng snap lock at higit sa lahat, ipatent.
Tatlong taon, tatlong buwan, at tatlong araw makalipas ang huling pagtatalo sa harap ng bahay, may kumatok sa pintuan ni Jaime. Ngayoy nakatira na sa maliit na paupahan na kulay puti sa Santa Rosa. Mensahero ng isang multinational construction firm. "Sir, interesado kami sa portable modular fencing ninyo. Pwede ba kayong pumunta sa Singapore Expo para sa joint venture?" Hindi makapaniwala si Jaime. Dinala niya ang liham sa kapirasong altar ng lumang kwarto, niluhuhan at pinasalamatan ang Diyos.
Sumirit ang tagumpay na parang bukal na matagal na kinulong. Napatente niya ang produkto, nakuha ang manufacturing deal, at nang mag-umpisa ang mass production, lumipad paitaas ang royalty at partnership shares. Tauhang ikaapat pa lang mula nang umalis siyang luanan, nasa headline na ang kwento ng Pinoy welder inventor na bumida sa International Expo. Ang dating walang pamasahe, ngayon bumibili ng second-hand na S U V para gamitin sa pag-ikot sa mga foundation school na gusto niyang tulungan. Nang makita niya ang balita sa T V, hindi niya matimpi ang luha, ngunit hindi na iyon luha ng pagkatalo, kundi ng pagkamangha kung gaano kalawak ang pwedeng lakarin kung hindi ka nilamon ng hinahanakit. Hindi pa siya agad bumalik sa Barangay Malaya. Pinagbuhusan niya ng oras ang pabrika sa Batangas na nagha-hire ng out-of-school youth. Sa bawat latag ng bagong kontrata, inaalala niya ang batang si Nico at sarili niyang kabataan na hindi nagkaroon ng magulang na kayang umalalay sa tuwa at lungkot. Sa loob ng anim na buwan, tatlong daang kabataan ang natanggap. Kada sahod ay may kalakip na pagpapayo at libre pang night classes. Sa mga graduation rites, tumatayo siyang proud kuya, ngunit sa tuwina ay naiisip, ano na kaya si Nico? Dumating ang araw na iyon, parang tahimik ngunit binabagyo ang dibdib niya. Ika-anim na anibersaryo ng kanyang pag-alis. Bumili siya ng simpleng polo barong at maong na dark navy, isinugbit pa rin ang backpack, binili niyang bago ngunit kamukha pa rin ng luma para ipaalala sa sarili kung saan siya nanggaling at nagdrive pauwi, hindi sa S U V, kundi sa pickup na ginagamit niya konkretong pang site visit. Walang yabangan, basta tapat. Malayo pa lang sa kanto nakikita niya na ang dating bahay. Amoy pa rin ng uling, tuklap pa rin ng pintura, ngunit may bagong gate. Gate na pinahaba gamit ang bakal at bakal, ngunit standard design na malayo sa kanyang sariling imbensyon. Nangangiti siyang mapait, bumulong, kahit steel bars, di nila kayang ikulong ang katotohanang kailangan naming magharap. Pinatay niya ang makina, sumampa sa gutter at dahan-dahan naglakad. Sa bukana, naroon si Aling Doray, ngayon ay nakatungkod, tila namayat. Si Minda nasa pinto pa rin, ngunit humupa na ang bagwis ng galit, sa halip ay bakas ang pagod at pagkabahala. At si Nico, malaki na, labing dalawa, naka-t-shirt na maliit na nakabakat na sa balikat, nasa gilid ng poste at tila naglilinis ng bisikleta. Nadama ni Jaime ang pangingilid ng luha, ngunit inunahan niya ng ngiti. "Jaime,
Halos pabulong na sabi ni Minda. Sumulyap si Nico at halos mahulog ang pinupunasan. Kumaripas papalapit. Higit sa salita, niyakap si Nico ang ama. Mahigpit, mahigpit na parang hinahabol ang nawalang anim na taon. Kumalas lang nang maramdaman niyang nanginginig na rin si Jaime. Sa titig nila, walang paliwanag na kailangan. Sapat na ang tibok na nag-uugnay. Gustong magsalita si Minda, ngunit natigilan nang makita ang dalang pick-up, logo ng kumpanyang may pangalan ni Jaime, Vergara Mod Systems Incorporated. Sa unang iglap naroon ang hiya, sa sunod, lumusot ang abang pagtanggap. Jaime, hindi ko alam, patawad. Umiyak siya. Halos maabot ang braso ni Jaime ngunit di makalapit dahil sa bigat ng hiya. Nagpasimula ring humiyak si Aling Doray, pumilit lumapit upang humingi ng tawad, nanginginig sa tungkod. Tahimik lang si Jaime, pinakiramdaman ng pag-agos ng sari-saring damdamin. Gumilid siya, pinalapit sila, pinadala ang kamay, marahang hinawakan ng balikat ni Minda. Hindi ko kayang ibalik lahat, pero kaya kong patawarin. Kay Aling Duray naman, hinawakan niya ang luma nitong kamay, inilapat sa noo, parang mano. Salamat dahil pinalakas ninyo ako, kahit masakit. Sa isip niya, walang tagumpay na hindi hinubog ng mga hampas at kung kailan ka handang gumawa ng tulay, hindi pader, saka mo tunay na mapapatunayan ang yaman ng puso. Ilang linggo pa ang lumipas. Sa kwento ng buong baryo, hindi kayamanan ang ipinagyayabang ni Jaime. Bagkus naglatag siya ng scholarship fund sa barangay hall, nagbigay ng health card kay Minda at Aling Duray, at higit sa lahat, pinayagang mamalagi sa bagong training center si Nico tuwing hapon para matutong mag-coding at welding, dalawang larangan na ayaw niyang ipagkaita ng anak. Umupa rin siya ng maliit na bahay ilang kanto lang ang layo sa bahay, hindi para layasan sila, kundi upang patunayan na kahit hiwalay man sila ng bubong, iisa pa rin ang langit na pagdadasalan para sa kinabukasan ni Nico. Sa isang hapon kulay ginto ang langit, bumalik si Jaime sa kalyeng minsang naging saksi sa kanyang pagtalikod. Ngayon bitbit niya ang sako-sakong welding masks para sa mga kabataang kabilang sa kanyang unang batch ng trainees. Habang binabagtas niya ang daan, sinulyap niya ang lumang bahay nila. May bagong pintura, may paso-pasong halaman, at sa bintana sina Minda at Nico na magkatabing kumakaway. Si Aling Duray, nakaupo sa silyang digulong at nakangiti may pagsisisi, ngunit may bagong sigla. Sa sarili, inusal niya, salamat sa Panginoon dahil ang bawat kawalan ay daan upang makita ang tunay na kayamanan. Tinapik niya ang backpack na dating kargado ng pasakit, ngayon puno ng plano para sa susunod pang imbensyon. Sa bakat ng sinag ng dapit hapon sa kalyeng iyon, lumipad ang kanyang bagong anyo, hindi lang milyonaryong hinangaan sa dyaryo, kundi ama na muling nakatagpo ng sarili. Lalaking tumubong matatag sa lupang dinilig mang luha at taong kayang magbigay ng liwanag sa iba sapagkat minsan siyang naglakad sa pinakadilim na bahagi ng gabi at nagtiwalang sasalubungin pa rin siya ng umaga.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba.
Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutang mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas ng umaga, kaya stay tuned!